Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Jorel. Amen. Magandang hapon, magigiting at mababait kong mag-aaral. Kamusta naman kayo? Masaya ako dahil magkasama naman tayo sa ating klase ngayon. Bago tayo dumalo sa ating talakayan, magpapatugtog muna ako ng sayaw at kanta at sasabayan niyo ako. Maaari bang tumayo ang lahat?
Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya, pagsama-samahin, paghalo-haluin, fruit salad, fruit salad. Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya, pagsama-samahin, paghalo-haluin, fruit salad, fruit salad.
Okay, maaari nang umupo ang lahat. May lumiban ba sa klase natin ngayon? Mabuti naman kung ganun. Upang maging maayos ang daloy ng ating talakayan, nais kong basahin at tandaan ninyo ang ating mga pamantayan sa klase. Ito ay D O V. Ang D O V ay nagsisimula sa D, dumalo araw-araw at sa oras. O, umagap sa mga tuntunin ng klase. V, berde ang isip at puso sa pakikinig at pakikipagkapwa, bukas sa pagkatuto at pakitungo. E, irespeto ang sarili, kapwa at kapaligiran. Maaasahan ko ba kayo sa lahat ng yan? Deal or no deal? Mabuti naman kung ganun mga bata. Ngayon, nais ko lamang malaman kung naalala niyo pa ba ang mga tinalakay natin kahapon? George, ano nga yung tinalakay natin kahapon? Tama, ito ay mga pagsusuri ng dula. Napakahusay niyo mga bata. Ngayon, may ipapakita sa ako sa inyong mga larawan at uunawain niyo ito at bibigyan ko kayo ng mga tanong batay sa inyong mga nakita. Wait lang mga bata ha.
Pamilyar ba kayo sa mga larawan na ito? Tama! Ito ay ano? Magtatanong ako. Christine, ano ang iyong nakita sa larawang aking pinakita ngayon lang? Tama! Ito ay parte ng dula. Um, John Roy, ano naman ang paksa sa nakita mong larawan? Mahusay! Ito ay Florante at Laura. Napakahusay niyo mga bata. Meron naman akong susunod na larawan na ipapakita sa inyo. Pamilyar ba kayo sa larawan na ito? Maaari ninyong titigan ang mga larawan na ito. Pagpasensyahan niyo na mga bata, nakalimutan ni teacher na magdala ng visual aid para ipapakita sa inyo. Kaya nag-research na lang ako sa internet para may maipresenta ako sa inyo ngayon. At ngayon, magtatanong naman ako. Base sa nakita mo, Hana, ano ang nasa larawan? Tama, ito ay isang uri ng dula. Um, Landis, ano naman ang paksa na nasa larawan? Mahusay, ito ay Ibong Adarna. Ngayon, upang, upang maunawaan natin ang daloy ng ating klase, mga bata, maaari niyo bang basahin ang ating layunin sa araw na ito? Maaari niyo ba akong sabayan? Pagkatapos ng tatlumpung minuto na pag natalakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang A. Nauuri ang iba't ibang uri ng dula. B. Nakakapagbigay ng mga tiyak na halimbawa sa mga uri ng dula. C. Nakakapagbigay ng reaksyon sa ilang piling eksena sa dula.
Okay, maaari na kayong tumahimik. Huwag kayong maingay dyan sa likuran. Makinig kayo sa akin. Okay? Upang higit nating maunawaan ang paksa, magsasagawa ako ng aktibidad na ito ay tinatawag na Pinoy Henyo. Handa na ba kayo? Ngayon, bago ko kayo igugrupo o ipapangkat, mag, mm, magbibigay muna ako ng mga, mga examples or halimbawa. Huhulaan ninyo ang mga salitang kaugnay sa uri ng dula. Halimbawa na lamang, komedya, trahedya, melodrama, parsya at saynate. Pero, hindi iyon ang maitatanong ko. Okay? Ang itatanong ko sa inyo ay, nagkamali si teacher. Maggagawa ako ng mga salita na huhulaan ninyo at pag nahulaan niyo ito, bibigyan ko kayo ng puntos. Handa na ba kayo? Okay. Papangkatin ko na kayo. Ditong grupo ay ang Group one at dito naman ay group, Group two. Handa na ba ang lahat? Okay. Magsisimula na ang ating, ang ating aktibidad. Napakahusay, nahulaan agad ng Group one. Napakahusay, nahulaan din ng Group two. At ngayon, bibigyan ko kayo ng sampung puntos kada isang grupo. At dahil mahusay kayo mga bata, nais kong bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng Kinding-Kinding Club. Alam niyo ba kung ano ang Kinding-Kinding Club? Hmm, hindi pa. Ituturo ito ni teacher sa inyo. Sundan niyo lamang ako at para inyo ito matutunan. Una, one, two, three. one, two, three. Kinding, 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 kinding. Ganun lamang mga bata. Una, one, two, three. one, two, three. Kinding, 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 kinding. Okay, napakahusay. Maaari na kayong umupo mga bata. Huwag kayong maingay, makinig kayo para maging maganda ang daloy ng ating talakayan. Meron akong tanong sa inyo. Sa mga nahulaan ninyong salita, may kaugnayan ba ito sa ating, may kaugnayan ba ito sa dula o sa ating i-discuss na topic ngayon? Mm-mm, tama, meron nga. Kaugnay ito sa mga uri ng dula.
Ngayon, para lubos ninyong maunawaan, akin itong ipapaliwanag sa inyo kung ano ang mga iba't ibang uri ng dula. Ang unang dula ay ang komedya. Ito ay isang uri ng dula na may magaan at nakakaaliw na tema, layunin magpatawa at magbigay aliw sa mga manonood. Alam niyo ba yan, mga bata? Pamilyar na kayo. Hmm, mabuti naman kung ganon, meron na kayong ideya dito. Ang pangalawa naman ay ang trahedya. Dulang tumatalakay sa mabigat na tema gaya ng kamatayan, kabiguan, at malulungkot na pangyayari karaniwang nagtatapos sa pagtatalo o pagkamatay ng pangunahing tauhan. Nakakita na ba kayo ng mga ganyang pelikula sa T V? Sa pinapanood ninyo sa cellphone, sa YouTube? Nako, yan ay pamilyar sa inyo. Mabuti naman kung ganon. So, ang pangatlo ay ang melodrama. Isang dula na sobra ang pagkakita, ng pagpapakita ng emosyon, kadalasang may malalim na tema na nagdudurusa at nagtatagumpay, madalas dramatiko ang mga eksena. Alam ko, nakakakita na kayo ng mga ganyan. Maaari ko bang magbigay ng halimbawa? Jonah? Magaling. Ang halimbawa daw dito, ang sagot ni Jonah ay ang ano? Ay ang ay ang sorry, nakalimutan ni teacher. Ngayon, babalikan natin ito mamaya pag naaalala ni teacher. Pasensya na talaga mga bata. Ang apat, pang-apat naman ay ang parsa. Isang uri ng komedya na, guma-, na gumagamit ng labis na pagpapatawa, mga eks-, eksaheradong kilos at walang gaanong lalim ang kwento. Marami itong pelikula sa T V. Makikita natin ito ng mga bata pa tayo. Ang panglima naman ay ang saynete. Maikling dulang komedya na nagpapakita ng pang-araw-araw na buhay ng mga karaniwang tao, karaniwang, karaniwang patungkol sa mga kapintasan o kahinaan ng lipunan. O, alam kong alam niyo yan. Ang pang-anim naman ay tragikomedya. Pinaghalong elemento ng trahedya at komedya, bagamay may mabigat na tema, nagtatapos ito sa pag-asa o tagumpay. At ngayon mga bata, Um, meron akong ang example o halimbawa dito sa melodrama na isang pelikula o isang dula. Ito ay ang Tanggol. Naalala na ni teacher mga bata. Ngayon, upang lubos kong masigurado na may naalala talaga kayo, um, magtatanong ako sa inyo ng mga tanong. Meron akong dalawang katanungan na inihanda dito. Ito ay ang, ano ang natutunan ninyo sa aralin sa araw na, na ito? Ano ang inyong mga natutunan sa araw na ito? Ma- Sino gustong sumagot? Okay. Angelica. Napakahusay ni Angelica. Nagrekomenda talaga siya. Palakpakan niyo si Angelica. Ano ang iyong sagot? Tama. Ito ay tungkol pa sa iba't ibang uri ng dula at ang kanilang mga katangian. Okay. Um, sa pangalawang tanong naman, bakit mahalaga ang na matutunan natin ito? Sino gustong sumagot? Okay, isa-isa lang. Okay? Cliff? Tama. Mahalaga ito dahil bahagi ito ng ating kultura at nagpapahayag ng iba't ibang emosyon at karanasan. Kas, um, minsan kasi ang mga pinapanood natin nangyayari sa totoong buhay, kaya marami ang nakaka-relate nito. Ngayon mga bata, alam ko marami na kayong natutunan base sa inyong mga isinagot. Base na rin sa, sa aking mga itinanong, alam ko marami na kayong natutunan. Upang lubos pa nating ma, ma upang, upang lubos pa, upang maunawaan o upang lubos ko pa ma sigurado kung may natutunan ba kayo, um, bibigyan ko kayo ng uh, gawain. Ito ay ang uuriin mo. At, bibigyan ko kayo ng limang minuto para sagutan ito. Um, isu- isulat lamang ang tamang sagot sa patla. O kukuha kayo ng isang, uh, isang kapat na papel at lagay ninyo ang inyong pangalan at sagutan niyo ito.
Okay, bibigyan ko kayo ng limang minuto para sumagot. Tapos ka na ba? Tapos na ba kayo? Okay. Ngayon, dahil tapos na kayo, makipagpalitan kayo sa inyong mga kaklase. Ang unang tanong ay, uri ng dula na magaan at nakakatawa. Anong sagot? Anong sagot? Tama, ito ay komedya. Okay. Mahusay mga bata dahil nakasagot kayo. Ang pangalawa naman, dulang malungkot at puno ng kasawian. Anong, anong sagot niyo dito mga bata? Mm-hmm. Tama, ito ay isang trahedya. Napakahusay naman ng mga batang ito. Ang pangatlo naman ay dulang nagpapakita ng katatawanang ugali at kalungkutan at kasiyahan. Iba't ibang emosyon. Anong klaseng dula ito? Ito ay saynete. Mahusay. Panglima naman, isang uri ng komedya na gumagamit ng sobrang pagpapatawa at eksaheradyong kilos. Ito ay, tama, ito ay parsa. Okay. May nakakuha ba ng limang puntos? Ay, naku, maraming salamat dahil marami kayong natutunan. Marami nakakuha ng limang puntos. May apat na puntos ba? Ay, tatlo lang. Mabuti. Wala bang one or zero? Hmm, mabuti naman kung ganon. Tiyak na alam ko na, na may natutunan kayo. At ngayon, maaari niyo bang ipasa ito sa, sa inyong harapan at akin itong kukolektahin? Okay? Wala na ba magpapasa? Okay, mahusay. Ngayon, para sa inyong karagdagang gawain, um, nais kong ipagawa ito sa inyo, sa inyong mga bahay, bilang akdang aralin. Maaari niyo bang basahin mga bata? Sabayan niyo ako.
Panuto, manood ng isang teleserye o pelikulang Filipino, tutukuyin kung anong uri ng dula at ipapaliwanag ito. Isulat ang sagot sa isang kapat na papel. Naintindihan niyo ba? Ipasa niyo ito sa akin sa susunod nating talakayan. Hanggang sa muli mga bata, hinihiling ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Manalangin tayo. Diyos na makapangyarihan, maraming salamat sa iyong gabay sa araw na ito. Naway mang, yung mga um, um, tinalakay namin kanina ay uh, matutunan namin at ma, mas maunawaan pa namin. Maraming salamat sa iyong gabay. Sa ngalan ni Jesus. Amen.